Ayan, good morning. So, hindi na ako nakapag-update tungkol dun sa napitas nating sitaw kanina. Naka 1,500 pieces daw po tayo. Ayan yung nabilang ni Dansoy. So, papunta na po tayo ngayon sa Panabingan kasi meron po tayong sizing sa hito naman, no, di ba? May sitaw, may hito, and other crops po tayo. Sabi ko nga, kailangan integrated po kapag ka po magkakaroon po kayo ng farm para kung sakali mang malugi or konti lang yung kikitain ng isa, meron po tayong pambawi. So, ganun po talaga dapat pagka nagpa-farm, iba-iba. So, iba-ibang enterprise, di ba? So, papunta po tayo ngayon sa Panabingan. Yan. Samahan niyo po ako para makita ulit yung pagsasizing na ginagawa nila. And meron po tayong order. Pupunta po tayo ng Urdaneta, Pangasinan para deliver yung fingerlings. And nagsisimula na rin yung taniman ng palay. Kaya samahan niyo din ako bumili ng mga gamit na gagamitin sa bukid. Ayan. See you. Bye-bye. Ayan, so nandito po tayo ngayon uli sa ating hatchery. So may dala po tayong feeds. Ayan o, pinupuhat ni Kuya Alvin. Alvin ba pangalan mo? <laughs> So ayun po, yung may dala po tayong feeds, tsaka yung matawag doon, yung chainsaw. So mag-update po tayo ngayon dito sa ating hatchery. Ayan, babaliktad ko lang yung camera. Ayan. So ito po yung update po natin dito sa ating hatchery. So natapos na nga po sila mag-sizing ang hito natin dun sa isang pan. So ito po yung mga shooter. So malalaki, o yan, no? Pambenta na rin po yan. Yan po yung sinasabi nating mga shooter na as early as 2 to 3 months makakapag-harvest na tayo. Pero ito nasa 1.5 month pa lang, oh. So yan po yung mga shooter na kumakain dun sa mga maliliit, sisiba. And nandito yung ating 4 to 5 inches, tsaka 3 to 4. So iba-iba na yan. Na ma-maximize na natin yung gamit ng ating mga concrete pan dito. And eto naman yung ating papisa. Ayun, malalaki na sila. Half inches na. So normally ang ginagawa po nung iba dyan, 5 days pa lang ay inililipat na sa earth pan. Pero kami po, minamaximize namin hanggang ilan ba? Hanggang 14 days. Or mamaya, ililipat na po namin sila. So, malalaki na. Ayan, may Tubifex pa rin po yung pinapakain namin para hindi po masyadong dumumi yung pond.
So, punta naman tayo doon sa ating earth pond. Tingnan natin kung ano ang nangyayari na doon. So, nakapag-sizing na raw po sila no isang parte. Dito nga pala nilagay ni Tito yung ating Tubifex. So, medyo makapal pa. Medyo madilim. Yan o, nandun yung Tubifex. Yung pagkain po ng ating hito. Wala pa nga lang bubong. Yan, punta tayo sa ating fish pond. Bah, mukhang pagod na yata ah.
Wala si Bossing eh.
Mukhang hapong-hapukan na, nakakaisang butas ka pa lang.
Hindi naman.
Ha?
Hindi naman eh. Eh, hindi sanay sa debote. Debote pinamerienda.
Ay, di ba, diba? Ano ba dapat?
Kapilan dapat siya eh.
Kapilan ba <laughs> dapat? Luminis na dun ah.
Hindi, mama.
Kakunti naman yata nung malalaki. Kala ko yung mga 1,007 mil yung malalaki.
Ala pa ata 100 eh.
Kaya nga.
87 bilang namin eh.
Eh, hindi pa namin sigurado eh. Hindi pa namin kakakapa.
Pala yung malalaki na yun.
Ah, hindi pa ba?
Hindi pa.
55.
Ha?
55 pala yan.
55.
Ano?
7.
Eh, nag-ahampa tayo eh.
27. Ah, nag-aahon pa ba ang isa?
27 na kay Mel. Yung malalaki. 27 yung malalaki.
Oo.
Ilan ba nailagay natin doon?
Meron 300 ka.
300.
Eh, yung namatay, mahigit 50 yung namatay doon.
Karami naman pala.
Oo, lumutang.
Ako ngayon na may patay.
Kala ko mga 10 lang.
May patay pa eh.
Nung una.
Pinatay mo naman.
Hindi. Eh, mabaho na eh.
Mabaho na ba?
Putang na rumet ka ako tumawag sa Reno.
Oh.
12.5 yung unit.
Oh.
Eh, sabi eh, plus 12% VAT. Ayun na.
Mm.
Tapos eh, plus tracking fee, 14,000 plus tracking fee.
Grabe naman kamo kayo.
Eh, mahal ka ako.
Hindi totoo yan. Hindi yan sila yung supplier.
Kung supplier man sila.
Mas mahal pa sila sa <laughs> distributor.
Eh, samantalang yung andyan, 13. Ang problema nung andyan, iisa raw yung natitirang unit.
Oh.
Malalaan pa lang daw ngayon, demonyo ka.
<laughs> Akala ko may anim ang bibili natin.
Eh, pinareserve ko ka ako sa iyo eh.
Oh.
Eh, kasi po eh, alam naman po kayong down eh.
Down.
Siyempre, may bumibili po. Eh, ngayon po eh, malalaan kung kailan ang deliver.
Nako po. <laughs>
Ito, sasabihin ko rin eh, mahal ho ka ako. Samantala ho ka akong bilig sa kasi binili ko eh, 13 mil lang.
13 lang.
Dito sa kaliwa, tutuyuin na rin.
Alin? Yun.
Oo.
Oo, doon natin ilalaglag to.
Kaya nga.
Ngayon, yung magiging pinagpilian ng yung magiging ano, dito natin ilalaglag. Kung wala nga ka akong order, kaya tinuyo ko na rin rin. Yung medyo malalaki doon, ilalaglag sa kabila. Kung walang order, eh, ito, halos sa 4 na rin rin.
2,000 yung order. Eh, yung nandun na lang sa bahay, ang maibigay.
4 to 5 na rin ito. May 5 na rin rin. Eh, sa 4 inches, meron niya mamaya, makikita natin makuha yung metro. Masukatan yan. Sobrang hiyalo yan kung
Ito yung dati natin, oh. Mababa yung tubig nito.
Alin? Mas mainam pa nga yung ganyan eh.
Hindi, wala na ba nababawas?
Alin? Ala.
Ang sisigla nung nandun.
Mababawas na ng tubig niyan.
Ang sisigla nung nandun, kako.
Ayun, natin mga hindi pa tumutulo. Kumbaga, umaalis pa yung tubig.
Yung parang medyo maliliit pa to, no?
Hindi, malalaki yung namatay na. Kaya kahinayang. Eh, demonyo.
Kaya, pambenta na ba yan?
Hindi pa.
Parang hindi pa.
Hindi pa.
Isang, dalawang linggo pa, no? Babalik mo pa?
Eh, doon ba alam pagsisigla niyan?
Meron, eh,
Ubra, yung kasize niyan, yung mahaluan niyan.
yan sa tarapal. Eh, breeder na ginagawa natin doon, eh, hindi na, wala na pagsasamahan doon.
Kung ala na.
Puro breeder na yun, eh. Masasamahan ng bata kapag ka isinama dun yan. Eh, yun, mga isang taon na yun, eh.
Eh, ala kitang pagbabalikan dun yan.
Wala.
Wala.
Eh, yung doon sa dulo, pinanggalingan.
Eh, sa bagay, maiaalis natin itong ano, ano.
Oo.
Kapag aalis tayo rito, eh, makikita natin mamaya.
Alin ba kukunin natin 2,000?
Eh, di, makikita natin. Kung sakali, babawas na lang tayo sa aalis sa inyo.
4 to 5 ba yan?
Halos nasa 4 lang yan.
Ito.
5. Paghahaluin mo yan para hindi masyadong halatain. Anak ng tayo.
So, ayan na po yung ibang sizing natin.
Sabi ko,
Sa akin ba yan?
dire.
Ayan, nandito na po yung pinakamatigas na buyer ng hito dito sa Panabingan.
Hindi.
Ayan o.
Vlog.
<laughs> Nahihiya. Maganda po yung ngiti niyan.
<laughs> Sabi.
<laughs> Ayan, siya po yung bumibili ng ating mga shooter na hito po dito. Ayan o.
Eh, saan yung titimbang eh?
Grabe.
Kaya may 20 yun. Para di mahirap.
Ang pangalan mo, kuya?
Marcelo po.
Pagka may hito silang alaga, pwede magbenta sa'yo?
Opo, kukunin ko po lahat.
Kukunin lahat, oh. Magkano mo naman binibili per kilo?
Ayun lang po, hindi ko pa alam at tiga kilo lang ako.
<laughs> Hindi, para nga malaman ng mga nagtitinda, tapos bibigay mo na rin yung number. Ayaw, kwan. Ayaw mo mahiyain to, ayaw humarap sa camera. <laughs>
Mamaya na lang po. Sabi ko po yung itinurok sa camera na yun.
Ayan, oh. So, masisigla yung mga hito natin. Tumatalon pa, oh.
Ha?
Check mo muna, baka maging dollar na. Mamaya ko na.
Mamaya na pinakasakto lang siya sa ano. Basta bawas ko lang dala-dalawa.
Ay, sumobra.
O, bawasan.
Sobra.
O, walang iba muna dito, kunin na muna.
Sahod mo ba?
Sa akin po. Hindi ba rin kulang ang sobra? O, yan.
Hop.
Para minus 2 ko lang na minus 2.
Ayan, oh. 18 kilo. Kulang 18.
Isa pa.
Isa pa.
Sakto yung sakto-sakto siguro para walang ano.
Sige, sinabi mo kailan?
Hindi, gawin mo ng 20.
Hindi, ba?
Sakto mong 20.
Sige, sakto yung 20.
Para 18.
Hindi, buhusan mo, dahan-dahan.
Sige, subukan mo dahan-dahan.
Hindi, hindi pwede nga. Hindi nakabawas eh.
Sige, sige.
Ginagit ng 20, 18.
Hop, hop na, hop na. Yan, 19.
17 niyan.
Yan, okay na yan.
Kaya minus
Minus 2.
Tapos, tsaka mo i-level ngayon yung crates.
17.
2 kilo to.
O, ibalik ko sa dati.
Dalawang kilo yun.
Ah, 2 kilo ba?
May 2 kilo.
Kala ko kailangan pa i-level eh. Para ka ako sa susunod na timbang mo, 20 na. <laughs> Yan, no? So, ang gamit po nila ay
Ayan mga kabagi.
<laughs> Kabagis pala ang pangalan, ang tawag ni Kuya Lito. So, ilalagay po nila dito tapos bebenta na
Ayan kamo mga kahito.
sa mga bahay-bahay.
Kasalukuyan ho kaming humaharbis ng hito.
Ngayon, no?
Kaya kinakabit. Kaya kinakabit ni Mama.
Dapat binibigyan ng mic to eh. Magaling talaga humanghuli ng hito.
Eh, pinalit ako na ho si John Paul. Wala na.
<laughs> Nawala na nga, ano?
Di na ako na ganyan, bat.
Nakakakawala daw kasi kapag ka dinatakma.
Wala na isang ano yun. Ay, nalalang lang yung ano.
Namumuti yung hito natin, ano?
Ilagay ko niyan. Meron kang lahing maputi.
Mestizo.
May lahing madilaw.
Sa native naman, ibang ganito ang klase.
130.
Ba? O, kita.
Tuyo.
Ayun, yung maliit na lang ang gamitin mo dyan. Uy, ibang klase talaga. <laughs> Galing.
Galing sa balok. Parang pepe. <laughs>
Tayo tayo.
O, 14, sakto.
12.
12, 17.
12 tsaka 17, 29. Yan, napagbenta po tayo ng shooters ng atin. Yun o. Sarap niyan. O, bentahan nyo sila, Tata Celo.
Mga pagbibenta na yung mga yan. No.
Ano sasabihin mo? Dito ka sa harap ng camera. <laughs> Ayaw sa harap. Ayaw sa harap ng camera.
Sabi ko, mapapanood nila din.
Ayaw mo nun? Artista ka na? O yan, dumami tuloy.
Saan pa kayo hanap ng artista? Punta na lang kayo dito sa hituan. Meron pong
<laughs> Meron po dito.
Dito lang po kayo pumunta, may artistang bagong dating.
<laughs> Kaso wala nang mabibiling hito. Binili mo na lahat eh.
Huwag lang mabibigla, mabibigla kayo sa inyo, kaya may artistang bumaba.
<laughs>
Eh, totoo lang.
Yan, o, binobola po tayo ni Tata Celo.
Hindi ko binobola yan.
<laughs>
Talagang totoo, huwag namang yung hindi pa gano'n nakakita sa'yo, baka mabigla eh. Mamaya na babayaran to.
Apo, sige po. Hindi ka naman kuwan eh, anong tawag dito? Hindi na, kahit kay Tito Mel mo na lang bayaran.
Oo, kahit wala nang bayad.
Kahit walang bayad dyan eh.
Yes.
Sa akin mo ibigay, ha?
Pag kami nakakita ng artista, tapos.
<laughs>
Basta kami nakakita ng artista.
Magaling sa negosyo
Balik ka, madami na naman ito.
Magaling sa negosyo yung mga anak niya. Diyan lang iiilog yan.
Iinom na lang.
<laughs>
Wala lang yan.
<laughs> Uubos na.
Kaya tanong ko kung pwede magpabiyay ng tatlo, apat nila.
Pagka konti lang, pagka ganyan lang kakonti yan, kaya na paubos dyan yan.
Niro-rolling lang yun.
Dapat pala sa susunod mga...
I-vlog mo ba yan? I-vlog mo?
Oh, ayan, binablog ko.
I-vlog mo na.
<laughs> Ha?
Ang pangalan ka kami? Pangalan?
Nang Farm4Life. Hindi mo pa pala ako sinasubscribe eh.
Ay, na-vlog. Tingnan mo na mamaya.
3,700 na yung... Ay, hindi. Kulang, basta 3,000 na mahigit na yung subscriber ko.
Yan na. Tandaan mo.
Farm for Life. Oh, yun, oh, 3,270.
Yan na.
Yan, Farm4Life. 4.
Yan pag-vlog.
4 yung 4.
By Charlie. Oh, ano?
Sige.
Bless.
Salamat po.
Yung mga artista, maiwanan.
<laughs> Ayan. Si Tata Celo yung ang kumuha ng ating hito. So kapag ka meron po tayong mga shooter na naalaga ang pambenta, siya po yung kumukuha dito sa mismo ang hatchery natin.
Pagka mga shooter-shooter lang tayo.
Mm.
Pero kung tayo bibili marami,
Ay, hindi na kaya.
Pagka mga 100 kilo, hindi na.
Hindi na.
Hindi, kuwan, araw-arawin daw niya eh.
Ay, kaya ilalayo niya.
Kaya nga daw niya, araw-arawin niya.
lalayo na yan.
So, mga kung ekan 3 araw eh, ubus-ubusin niya ng konti.
Talagang pakulera yan.
Ha?
Talagang pakulera yan.
Ang bakulero yan.
Mm.
Maski siniliw lang eh, pagka marami tayo malalaki eh.
Kaya nga kailangan maghukay ka na. <laughs>
One.
No nga yung ulan na yun, ako'y maneho kay na hukay.
Kung pwede, tatlong pakulera yung magkukuha malalaki.
Mas masarap alaga ay malalaki.
Oo nga.
Pakainin mo.
Mm.
Masisiyahan kaya.
Kaya nga. Tsaka, kuwan, hindi tayo sasakit ng ulo sa ganyan, di ba?
Lalo pa na sa gabi. Pag initsahan mo sa gabi, kung nakalusaw.
Opo. Mm. Didiretsuhan mo ba ang tubig?
Ay, dadagdag ang
Ba, hindi ba masasaktan?
hindi. Tututok niya rin sa pader.
Kuwan mo kaya sa timba?
Hindi, tututok niya mamaya sa pader.
Ayan, ganyan. <laughs> Kala ko nakatutok sa isda eh.
Tuwan-tuwa.
Gusto pa nga nung isda yun, eh, susubain pa yun.
Pag nasa lubong pa yun.
Mm. Yung splash, pero yung biglang bagsak kasi. Nakaka-stress yun eh.
Di ba, para mamaya pag gusto ang
Kaya, talagang na dapat yan eh.
Kung nakapag-vlog. <laughs> Ayan o, nalagyan na po natin ng tubig. Nabenta na kanina yung ating mga grow out. Tapos, yung mga fingerlings natin na nandito kanina, ayun, iuwi natin kasi i-deliver na po. Then, may natira pa dito. Tapos, hindi pa rin po natatapos yung pagsasizing nila, nasa likod. So, tayo po ay mahuuna na magde-deliver po tayo ng may order ng fingerlings natin. Ayan, papunta na po tayo ngayon sa bahay. Karga natin yung 2,000 mahigit pang-deliver natin dun sa Urdaneta. So, magde-deliver po tayo mamaya. Ayan, sabayan niyo po kami or samahan niyo po kami kung saan tayo na naman mapapadpad. So, kapag may order po kayo ng fingerlings, sabihin niyo lang po sa amin, i-schedule po natin. So, sa 10, ang susunod na sizing natin ay sa 24. Order na. Yan, i-prepare nyo na yung mga pan ninyo. <laughs> Maya-maya na lang po ulit.
Ayan, so nandito po, pumick up po yung ating buyer na si Ma'am. <laughs> Ayan, si Ma'am Amelia.
Hi! Thank you!
So, ito po yung kinuha niya, oh, tig 1,000.
At saka feeds.
<laughs> Tsaka pits nga pala, ayan oh.
Hi! Thank you! Anim na sako.
Ayan, 6 na sako.
Sir, thank you so much.
Thank you din po, Ma'am. <laughs> So tayo naman magdi-deliver sa Urdaneta. Ayan, mamaya, samahan niyo po kami. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Ayan, sila Ma'am. Galing pa ng Tarlac. <laughs> Ay, Angeles pala. <laughs> Sa tiga Cabanatuan sila Ma'am. Ayan. Hindi ko na pala na-video yung pag-process ng pagkuha natin. Tsaka pagbigay sa kanila. Medyo busy. Sige po.
Yes, salamat.
Ingat po. Thank you po. Ayan, sila Sir. So, lahat po nung gusto magsimula, ayan, welcome na welcome po kayong magpaturo sa amin and bumili ng fingerlings and feeds. Ayan. Mamaya, deliver po tayo.